Ano ang paliwanag ng Bibliya sa born again? Ito nga ba ay isang relihiyon? Kapag naririnig natin yung salitang born again, ang naiisip agad natin ay yung religion. May mga naniniwala kasi na kapag yung isang tao na born again, sinasabi na siya ay na-convert mula sa isang relihiyon. Ang paniniwala naman po ng ilan, kapag sinabing na born again ng isang tao, siya po ay nagbago na ng simbahan na pinupuntahan. Ang iba naman sinasabi kapag na born again, nagbabago na siya ng mga ginagawa niya sa kanyang pananampalataya. Ngayon mga kapatid, kung titingnan po natin biblically kung ano nga ba yung born again o yung kapanganakang magmuli, ito po ay hindi pumapatungkol sa relihiyon. Sa totoo lang po, si Jesus mismo nagsabi ng salitang born again. Ano nga po ba yung sinasabi ng Bibliya patungkol dito? Basahin po natin sa English yung John chapter three verse three. Jesus replied, "Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again." Basahin po natin sa Tagalog. Sumagot si Jesus, "Tandaan mo ang sinasabi kong ito. Malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos." Malinaw po sinabi ng ating Panginoong Kristo na dapat yung isang tao, siya po ay mapanganak na magmuli. So hindi po sinabi ng Panginoong Kristo na ikaw ay lumipat ng relihiyon. Hindi po religion yung born again, kundi ito po ay utos ng ating Diyos. So dahil malinaw na yung pagiging born again, ito po ay utos ng Diyos, bakit po kailangan na tayo ay ipanganak na magmuli? Ang born again po kasi, hindi po ito yung ipapanganak ka ulit physically. Ang tinutukoy po ng ating Panginoong Kristo na kapanganakan na magmuli, ito po ay spiritual na kapanganakan. So tuloy po natin yung binasa natin kanina na verse. Basahin natin yung John chapter three verse four to seven. Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling ipanganak? Tanong ni Nicodemo. Sagot naman ni Jesus, tandaan mo ang sinasabi kong ito. Malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang taong ipinanganak sa laman ay sa laman, at ang ipinanganak sa espiritu ay sa espiritu. Huwag ka magtaka sa sinabi ko sa iyo. Kayong lahat ay kailangang ipanganak na muli. So si Nicodemo po, ito po ay isang Pariseo. Siya po ay isang Hudyo. Nakita po natin na siya po ay nagtaka sa sinabi ng ating Panginoong Kristo na kailangan ipanganak siya magmuli. So ang akala po kasi ni Nicodemo, ito po ay physical. So logical po yung kanyang approach. Pero malinaw mga kapatid, ang sinabi ng Panginoong Kristo, ang pagiging born again, ito po ay kapanganakan magmuli spiritually, hindi po physically. So bakit nga ba kailangan pa tayong ipanganak spiritually? Kasi mga kapatid, namatay po tayo spiritually. Simula po nung kinain nila Eva at Adan yung prutas na pinagbabawal ng ating Diyos, yung moment po na yon na kinain nila yung prutas na yon, pumasok na po agad yung spiritual death. So ibig sabihin po ng spiritual death, yung dating malapit na relasyon ng mga tao sa Diyos, yung fellowship ng mga tao sa Diyos, bigla na lang nawala. Ibig sabihin, nalayo yung tao sa Diyos dahil sa kasalanan. So yun po yung spiritual death. So in short mga kapatid, dahil sa kasalanan, tayo po ay nalayo sa Diyos. Yun yung spiritual death. So hindi naman po matatapos na tayo ay namatay na spiritually and then tapos na. Ang gusto po ng Diyos, tayo po ay manumbalik sa Kanya. Kaya po sinabi niya na dapat maborn again tayo spiritually.
Kasi nga, patay tayo spiritually. Kailangan mabuhay tayo magmuli. Kasi mga kapatid, kapag nanatili tayong patay spiritually, ibig sabihin lamang po niyan, maiimpyerno tayo. So hindi lang po natin mararanasan yung spiritual death at yung physical death. Ang pinakamatindi, kapag hindi ka na born again, mararanasan mo yung eternal death. Kaya ganun na lamang po in-emphasize ng ating Panginoong Jesucristo yung salitang dapat ikaw ay ipanganak magmuli o dapat kailangan ma-born again ka para maligtas tayo at tayo ay mapunta sa langit. Ngayon, papaano nga ba maging born again? Simple lamang po yan. Manampalataya ka lang sa Panginoong Jesucristo ng buong puso at sumunod ka sa kanyang kalooban. So kapag ginawa mo yon, ibig sabihin nun, born again ka na. Kapag kasi in-acknowledge mo si Jesus bilang Lord and Savior ng buhay mo, sinasabi mo na ikaw ay nagpapabago na sa Kanya at gusto mo nang bumalik sa ating Diyos Ama. Kasi nga, nalayo tayo sa Kanya. So kapag binanggit mo yon, instantly ikaw ay maboborn again. Ngayon dahil born again ka na, hindi natatapos doon yung pananampalataya mo sa ating Panginoong Jesucristo. Kailangan meron kang gawin at dapat meron magbago sa'yo. So dahil bagong pagkatao ka na, dapat hindi na yung lumang pagkatao yung makikita sa'yo. Kapag bagong nilalang ka na kay Kristo, dapat meron ng pagbabago sa pananalita mo at kilos mo. Basahin po natin yung Second Corinthians chapter five verse seventeen. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. So ang mababago po sa atin kapag tayo ay na-born again, hindi po yung religion natin. Ang mababago sa atin kapag na-born again na tayo, yung mismong buhay natin. Kaya dapat pag sinabi mong born again ka na, may nakikitang bunga sa'yo. Meron nakikitang paggawa para sa Diyos, hindi pananampalataya lang. Mahalaga yung pananampalataya para maligtas ka. Pero dapat merong bunga ng pananampalataya at yun yung mga mabubuti mong gawa. So dapat bago mo magawa yung kalooban ng Diyos o yung mga mabubuting gawa, kailangan ma-born again ka muna. Kasi yun po yung bunga ng pagiging born again, yung mga mabubuting gawa. Ngayon, kaya ka naging born again, hindi dahil sa ginawa mo, kundi dahil sa ating Diyos lamang. Dahil lamang po yan sa biyaya ng ating Diyos. Sa totoo lang mga kapatid, dahil makasalanan tayo, hindi tayo pwedeng makalapit sa Diyos at hindi tayo makakapasok sa langit. Pero hindi po ganun yung plano ng Diyos para sa inyo. Ang gusto ng Diyos, ikaw ay makasama ng Diyos pagdating ng panahon dahil mahal ka niya. Ang gusto ng Diyos, mailigtas ka sa kasalanan mo at magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Ang pagiging born again po, ito po ay regeneration. At ang regeneration po, tanging ang Diyos lang ang makakagawa niyan, hindi po kayo. So hindi mo magagawa na ikaw ay maipanganak na magmuli, tanging yung Diyos lamang. Kaya dapat tandaan nyo po na hindi sa pamamagitan ng gawa natin, kaya tayo na born again, kundi sa ginawa o sa biyaya lamang ng ating Diyos, sa pamamagitan ng pananampalataya natin. Ito nga po yung sinasabi sa Ephesians chapter two verse eight to nine. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya walang maipagmamalaki ang sinuman.
So dahil ikaw ay pinanganak na magmuli, i-expect mo rin na hindi lang bagong pagkatao ang meron sa'yo. Meron ka na ring bagong pamilya. Dahil kapag sinabing born again, ang pamilya mo na ngayon ay pamilya na ng Diyos. So maituturing mo na na ama yung ating Diyos. Kasi nga, ikaw ay pinanganak na magmuli. Hindi na sa mundo, kundi sa ating Diyos na. So itinuturing ka ng anak ng Diyos dahil sa pananampalataya mo kay Kristo. Kaya kapag na-born again ka, ibig sabihin nun, ikaw ngayon ay nasa pamilya na ng ating Diyos. Bago ka makapasok sa pamilya ng Diyos o bago ka makapasok sa langit, malinaw sinasabi ng Panginoong Kristo, maborn again ka muna. Ibig sabihin niyan, magkaroon ka ng personal relationship sa ating Diyos, hindi religion. Tandaan niyo po mga kapatid, babalik lang po tayo doon sa original na konsepto ng ating Diyos doon sa Garden of Eden. Sina Eva at Adan, wala po silang religion. Anong meron sa kanila? Meron po silang relasyon lamang sa ating Diyos. Kaya mga kapatid, tandaan niyo po, walang religion na makakapagligtas sa inyo. Sa pamamagitan lamang po ng kapanganakan magmuli, doon kayo maliligtas. At yun po ay dahil kay Kristo. So hindi po lahat na nagsasabi na sila ay born again, ay born again na po talaga sila. Ang tunay na born again, meron silang malapit na relasyon sa ating Diyos. At syempre, sila po ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. Sila po ay meron ng bagong buhay. Hindi na po sila katulad ng dati. Sila po ay meron ng bagong buhay sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. At sila ay namumuhay na ng may kabanalan. So kung sinasabi mo na ikaw ay tunay na born again, ikaw ay meron ng bunga ng Espiritu ng Diyos. Basahin po natin yung Galatians chapter five verse twenty-two to twenty-three. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ganito. So mga kapatid, hindi pwede na walang bunga kapag ikaw ay naging born again. Dapat hindi lang sa pananampalataya matatapos. Dapat ang bunga sa pananampalataya mo sa Panginoong Kristo ay mabubuting gawa at syempre pagsunod sa kalooban ng ating Ama. Tandaan niyo po ito mga kapatid, hindi ka gagawa ng mabuti para maligtas. Ang born again, kailangan maligtas ka muna at pagkatapos noon, doon ka gagawa ng mabuti. So kung gusto niyo po magkaroon ng kaligtasan at mapunta sa langit, ang sinasabi po ng Panginoong Kristo, kailangan ipanganak kayo magmuli. You must be born again.